Ayan na ulit. Bye-bye. Dito ulit tayo guys sa UE. Kukuha tayo ng TOR ni Kuya. Ayan. Request tayo. Ay, nakapag-request na pala siya. I-claim na lang pala natin guys. Sana daw natin kukunin sa registrar office. Kaya dito tayo. Ayan yung ano nila guys. Oh. Ewan ko kung anong tawag dyan. Ayan. Ano ng UE Warriors. Ayan. Dito tayo. Ba't parang walang ano. Lakad lakad. Pangalawang pagkakataon na makapasok ulit tayo dito guys. Una nung kinuha natin yung picture ni Kuya. Ngayon naman ay i-claim natin yung kanyang TOR at saka diploma. Ayan guys, oh, kanilang garden. Ayan. Sisipag nila Kuya nag ano. Ano yung kinukuha nila? Nangunguha sila ng ano. Siguro halamang gamot yan. <laughs> Lakad, lakad. Naku, parang umaambon siya. Parang umaambon. Ang ganda guys, oh. Dahil hindi ko alam ang registrar. Kaya ipagtatanong natin kung saan ang registrar nila.
Lalampasan daw natin yung ano, parking area. Ah, sir, pwede pa magtanong. Saan po ang registrar?
Hindi ko po, bago lang po ako.
Ay, bago lang po. Ah, sige po, thank you. Bago daw pala si sir. Ano natin ang bag na to? Saan kaya yun? Tatanong natin dito. Hi, ma'am. Ma'am, saan po ang registrar?
Saan gate kayo galing? Ah, sa kabila. Ayun po. Pasok kayo dyan. Tapos kakanan. Pasukan dyan.
Pwede, ma'am, pwede pong dumaan dyan? Ah, sige po, thank you.
Oo naman.
Doon daw. Ah, registrar. Ayan. Domingo. <laughs> Dito na tayo sa registrar. UE Manila. Tanong ulit tayo dito kung saan. Clinic naman yan. Office. Magtanong ulit tayo sa guard. Registrar. Saan wala? Naku, sarado na yata. Patay tayo nito. Sarado na yata ang registrar nila. Try natin kung saan hindi pa. Dito kung paano na hinahanap pa yung pangalan ni Kuya. Guys, nakuha na natin.
Diploma. Pahinga muna tayo bago tayo uuwi. Pagod. Lakad-lakad tayo guys. Pauwi na tayo. Ayan.
1,000 binigay sa dalawa.
Pagod.
Ah, okay. Sige.
Dan ulit tayo dito. Uuwi na tayo. Ay. Hindi kita. Ayan pala. Champion. Nag-champion pala sila. Champion ko. Return. Basketball. Ayan guys. Ano ba naman tong bag ko na to? Haba naman itong lalakarin natin na to. Sige na nga. Mamaya na ulit guys. Kuha na natin yung ating ID sa gate. Oh, sana wag umulan. Bye guys. Bye bye.